Takot kang sumubok, takot kang magkamali. Minsan, di natin namamalayan na tayo ang pinakamalaking hadlang sa ating sarili. Bakit? Tara, pag-usapan natin yan. Hindi ka naniniwala sa sinabi ko? Pakinggan mo ito. Kapag sinabing tayo ang nagiging hadlang sa mga sariling pangarap natin, tumutukoy ito sa ating pag-alinlangan, takot at kawalan ng tiwala sa sarili. Sabihin na natin itong pagbablog. Hindi ba't nahihiya kang humarap sa camera at magsalita? Tama, di ba? Nakikita mo kasi ang mirror image mo. Pumapasok dyan sa isip mo, paano kung walang manood? Paano kung pagtawanan ka? Paano kung may masabi silang di maganda ukol sa'yo? Takot kang sumubok dahil ayaw mong may masabi ang ibang tao ng di maganda sa'yo. Tama na naman ako, di ba? Ngayon, tatanungin kita, lahat ba ng ginagawa mo ay para sa kanila? Lahat ba dapat perfect presentations, pagsasalita mo, at pagharap sa camera? I mean, ang projection. Paano ka matututo ngayon? Paano mag-evolve ang sarili mo? Na kung takot kang mapintasan, ganyan ka na lang, okay lang ba? Bakit ba laging inuuna natin ang sinasabi ng ibang tao? Hindi ba pwedeng umpisahan mo na ngayon basta sa tingin mo, makakabuti sa'yo at hindi ka nakakasakit ng kapwa mo? Dati, ganon tayo, pero na-realize ko rin, kaya ko din pala dahil sinubukan ko. Tingnan mo ko ngayon, di nga lang perpekto, pero natututo sa lahat ng bagay. Kaya tara, follow niyo ako. See you! Follow for more para sa mga karagdagang tips sa content creation.